So tinanggal ko muna yan para maiayos kasi ito yung nakalagay dyan. Ito yan. Yan. Nakaganyan siya. So gusto ko dito hanggang dito sagad na. Para maganda siya tingnan. Walang siwang. Ganyan. Yan. So nagkaroon siya ng siwang. So yan ang ating ayusin mga kapatid. Alright mga kabutingting, good morning. And update tayo ulit. <laughs> Tapos na tayo sa pagka-tiles, no? Mga kunting retouch na lang yung iba. Ayan, nalilinis na natin yung part na dito. Ngayon mga kabutingting, share ko lang sa inyo, no? So una nating concern yung pintuan. So titingnan natin yung pintuan kung hindi siya ma-apektuhan, hindi siya sasabit. Ayan, tulad niyan. So yun ang una nating mga titingnan. Tapos yan, tulad nito, tinanggal namin dahil kailangan pa namin itong putulan dito. Pero maliit lang naman ang puputol, mga 1/4 lang. Kaya lang hindi to kahoy. Nakasandwich lang sa yero. So yero to mga butingting. So dito, at napansin ko dito dati ay may problema na nga to kasi hindi nakasagad. So tinanggal ko muna yan para maiayos kasi ito yung nakalagay dyan. Ito yan. Yan. Nakaganyan siya. So gusto ko dito hanggang dito sagad na. Para maganda siya tingnan. Walang siwang. Ganyan. Yan. So nagkaroon siya ng siwang. So yan ang ating ayusin mga kabutingting. Kaya ako tinatanggal yan. Ito yung pipe natin dito mga kabutingting.
So yun mga kabutingting. So ito na yung pinaka output niya nung pinapabago natin, no. Yan, no. So umabot na dito, sumagad na. Yan. So hindi na siya pangit tingnan pag nakasarado tong screen door. Ayan, no. Wala na siyang puwang. So yun ang kagandahan mga kabutingting pag napansin mo yung isang gawa na mayroon pang igaganda. So hindi naman natin sinasabi na mali yung nag-install, no. So nakita lang niya kung ano yung dati, sinunod lang din niya. So yun ang ano mga kabutingting. Ngayon napansin natin, mas maganda pa pag ginawa natin ganito. So nakadiretso talaga siya. So pagka halimbawa bukas yung pintuan, nakaganyan. So sagad yung ating tiles doon pag nakabukas yung pinto. So maganda siya tingnan. Pero kung nakasarado naman ang pintuan, hindi siya mapapansin. Pero kung ganito, lagi nakabukas yung ating pinto, ay pangit siya tingnan mga kabutingting. Yan na, pangit tingnan yun. Malayo ang kaibahan nila kasi yung dati niya, saan ba yung dati? Ito ba yun? Ito ata yung dati. Ito yun. Kung mapansin mo, malayo. So ito yung dati. Ayan, nakaganyan lang siya. So hanggang dyan lang po. Ayan, putol. So sinunod niya yung dati. Kaya yun. So napansin natin, binago natin kaagad para naman mas maganda ang outcome ng gawa. Yan, tulad nito mga butingting. Kailangan masungkit mo tong pinakabikat niya. Yan, tulad niya, matigas na. Oh. Hindi na siya basta-basta maalis. So yun ang ano, doble trabaho yan. Kasi magsusundot pa tayo ng ano dyan, bikat para lang malagyan siya ng grout.
Basa pa naman to. Kaya pa naman. So yun lang mga kabutingting. So kailangan lagi tayong alerto. Lagi kayong alerto yung mga pinapagawa nyo sa bahay. Kailangan lagi kayong nakamasid para kung may makita kayong kakaiba at maagapan kaagad. Mababago natin kaagad mga kabutingting. Kasi mas mahirap yan pag matigas na. So yun ang mahirap kasi doble trabaho na, silsilin mo uli. So buti na lang ay napansin natin kaagad. So yun ang lagi nating tandaan mga kabutingting. Pag tayo ay nagpapagawa or gumagawa, kailangan tingnan natin kung ano yung mas maganda para naman matuwa ang ating mga kliyente or customer. So dito naman tayo, no, yung palabas natin. Ayan, giniba na natin, binakbakan natin yung karugtong nito. So ayan, dito na naman tayo magka-tiles.